Tapos nang maligo ang ponggingging. Magpatuyo ka lang muna dyan ha, bago ka pumasok sa loob. Mamaya, balnaw ikaw. Babad muna saglit ha. Ganda ng shampoo niyo oh. Daming labayang basahan. Mga inihian niyo oh, dami. Sunod na ikaw, haba. Huwag kang tatakas ha. Parang wala kang pake. Tapos na si Clover, si Punggo. Tapos na. Sunod na ikaw, itim. Tim Tim. Sunod na ikaw. Babalnawan na natin si Clover. Oh, patuyo muna kayo dyan. Tapos lalabas na maya-maya ha. Clover. Oh, sunod na ba? Halika na. Bilis, punta na doon, ligo na. Takas pa eh. Ka na. Next ka na, Tim Tim. Ka na magtago-tago dyan. Tapos na si Baba, oh. Bang. Babad-babad shampoo. Bait-bait yan paliguan siya, Baba, ah. Bait yan paliguan siya, Baba, oh. Babad shampoo. Bait yan. Bait paliguan yung Baba na yan. Patuyo kayo, ah. Alis ka muna, itim.
Ako.
Tapos na. Tapos na si Bangbang. Tapos na si Bangbang. Napunas na. Meron pa? Basa pa? Tapos na? Bait-bait paliguan ng baba. Linis na ears. Tingnan natin yung ears. Linis. Linis ng ears. Punta ka na dun sa... Akyat na dun. Oh, akyat dun. Patuyo. Patuyo. Akyat na. Yan. Patuyo muna ha. Baba. Ang linis ng baba. Halika na, itim. Tim-tim. Ikaw nang sunod. Kung ngayon na ikaw nang sunod, pumasok ka. Baba, huwag mong isabit nguso mo dyan. <laughs> Bang, bang. Diyan ka na. Liligo na. Huwag malikot. Brush muna natin yung balahibo mo para makuha yung mga buhol-buhol. Ayan o. Diba? Ang dami. Pag pinress mo lang yan dyan, lalabas na yung balahibo. Diba? Ganda. Ganda tong brush na to eh. Madali lang linisin. Si Itim-tim kasi ang pinakamakapal ang balahibo mo. Si Haba parang bulak. Ikaw parang alambre mga buhok mo eh. Kaya ang daming buhol.
Diba? Bilis matanggal. Pangatlong brush na yan, marami pa rin. O, diba? Dami. Bago maligo yan, ah. O, ligo na. Babad muna shampoo. Tim Tim, ayaw mo na namang magpagupit ng kuko, oh. Paano natin yan gugupitin ang kuko mo para ng kuko ng aswang? Haba-haba. Tim Tim, ayaw mo magpagupit ng kuko. Grabe ka talaga. Isa pa lang nagugupit ko eh. Iyak-iyak ka na. Kakaya sa nakakarinig. Sabihin, inaapi ka. Tim Tim, ayaw mo pagupit ng kuko? Ang haba ng kuko mo, oh. Oo, oh, haba. Isa pa lang nagugupit ni Mami. Pagupit ng kuko. Alnaw na, ayaw mo naman magpagupit ng kuko. Alnaw na. Babad-babad na yan ng konti. Balnaw na. Tapos na. Tapos ng balnaw. Wala nang shampoo. Wala na. Punas na. Punas. Oh. Si Tim Tim, di ka nakasya sa kulungan. No? Di ka nakasya doon. Spray ng pabango. Di ka nakasya sa kulungan kaya diretso ka na sa loob. Para bango. Bango na yan. Di ba? Bango. Punta ka na doon. Di ka nakasya sa kulungan mo. Urong dito para matanggal natin yan. Pasok na. Hindi ka nakasya dyan. Doon ka na magpatuyo. Kasi kung sabay-sabay kayo dyan, basa ang buong bahay. Oh. Pasok na. Ay, pagpag mo na. Sige. Pagpag mo lahat ng tubig sa katawan mo.
Tuyo naman na yan eh. Wala nang tutulo dyan. Pasok na. Yung tatlo oh, papatuyo pa. Maya-maya labas na kayo dyan. Pasok na. Tim-tim, pasok na. Ayaw mo pang pumasok. Bahala ka dyan. Maglalaba na tayo nitong mga inihian nyo. Natakot. Pasok na doon. Pasok na. Tulog pa si ate. Bilis, pasok.